Hello guys! Welcome sa aking channel. At for today's video guys, tuturuan ko kayo kung paano po mag-convert ng GCredit into cash or papuntang G-Wallet po. So, ngayon, papakita ko sa inyo yung laman ng GCredit ko. Meron po akong 5,000 sa GCredit ko. As of now guys, itong video na to is for GCredit pa lang kasi naghanap pa rin ako ng way kung paano po ma-convert po yung GGives. Kasi sana yung GGives yung gagamitin ko kasi meron akong offers kay GGives na 10,000. Ayan siya. So ayan yung laman ng wallet ko, 0.15, and yung GCredit ko is 5,000. So para ma-convert po yan, punta po kayo sa Coins PH nyo. Ito po yung Coins PH ko. Click nyo po yung deposit. Tapos click nyo yung cash in. Tapos scroll up nyo dito sa remittance center, click nyo po yung Pera Hub. And then dito, enter nyo yung amount. May fee kasi siya na 25 pesos dito kay Coins PH. Tapos pag nag-transfer kayo ulit dun kay GCash, may fee ulit siya na another 10 pesos. So ang ilagay lang natin dito, so more or less yung mababay, maliless na fee is nasa 50 pesos. So parang 4,950. Ayan. 4,950 plus 10. Hindi, sabihin natin 4,970. 4960. 85, 90, 95, 100. Ayan. Sabihin natin 4,960. Ayan. So bali ito yung mababayaran natin, 4,985. Ayan. 4,965 na lang para sak siya na 4,990 kasi may bawas pa na 10 pesos pagdating kay GCash. So ayan. So dito, lagay nyo lang yung email address and click nyo yung next and then confirm cash in.
Ayan siya. I-copy nyo po tong reference number. Copy nyo yan. Tapos punta po kayo sa GCash. Tapos sa bills, i-search nyo po dito sa taas, sa search biller, yung Dragon Pay. Ayan, Dragon Pay. Tapos dito enter nyo po yung enter reference number, yung kaninang kinopy nyo. Tapos dito enter nyo yung amount na 4990. Ayan, 4990. Ayan. Tapos yung contact number 091680800648. Tapos yung email, optional naman yan. So ito yung sinasabi ko sa inyo guys na you will charge a service fee of 10 pesos. So yung 25 para kay Coins PH and yung 10 pesos para dito sa GCash. Tapos click next nyo. Ayan, so bali 5,000 po lahat yung maano. Kaya makukuha po lahat yung kung ano po yung nandun sa ano ko, GCredit ko. Tapos click nyo lang yung next. Then confirm. Ayan siya. Tapos punta kayo doon sa, ayan siya guys, 4965 siya. Tapos para naman mapunta to sa GCash nyo, ay click nyo lang po syempre yung portfolio. Tapos dito ay click nyo yung peso dito sa baba. Ayan o, peso. Tapos click nyo po yung cash out. Syempre may additional fee ulit. May additional fee ulit si Maribank, ay si ano, si Coins PH dito na 10 piso. It's either GCash, ayan o, may fee siya na 10 pesos, or Maribank, may fee din siya na 10 pesos. Okay? So kay Maribank ko siya ita-transfer. Ayan, click nyo lang yung max, then next. Ayan. Tapos kailangan ng authenticator app. Ayan, para makopy yung PIN. Tas okay na yan guys, maka-cash out na yan. Refresh, refresh nyo lang. Ayan, nagbalik na siya sa 0.18. Ayan, sa Maribank, ayan siya, na-receive ko na yung 4955. So, ganun lang guys, mag-convert ng GCredit into GCash wallet or saan man Saan man siya pwedeng i-transfer. So using Coins PH. At kung wala ka pang Coins PH guys, i-click mo lang yung description box or yung sa comment section, ilalagay ko po yung aking referral code para mag-create ka ng Coins PH po. So yun lang po. Thank you so much for watching. Hope you like this video and don't forget to subscribe na rin po para ma-update ka sa susunod na video. Thank you.